Mataas na blood sugar, pamamanhid sa mga kamay at paa, paglabo ang paningin, madalas ang pag-ihi. Para mapabuti ito, kailangan mong panoorin ang buong video nito. Sa totoo lang, sa aming pamilya, meron din ako mga kamag-anak na nag-suffer at nag-pass away dahil sa diabetes. Kaya sobra ako nag-worry na baka magkasakit din ako. But simula nung uminom ako ng gatas ng Nasure, wala na akong alalahanin. Ang aking kalusugan ay bumuti ng husto. Nakakain ako ng mga foods na gusto ko. Nakatulog ako ng mas mahusay. Dahil sa hectic na schedule ko, minsan wala akong oras sa pagkain. Pero sa gatas na ito, hindi lamang ito mabilis at maginhawa. Ito rin ay nagbibigay din ng lahat ng kinakailangang vitamins and nutrients sa aking katawan. Nakakatulong ito para magkaroon ng mabuting kalusugan at binabawasan ang panganib dulot ng diabetes. Ito ay talagang hindi kapani-paniwala. Ibinabahagi ko sa inyong lahat ang magandang produkto na ginagamit ko. Kailangan talaga na pahalagahan natin ang ating kalusugan, hindi ba? Ang Nasure ay nasa merkado ng higit sa tatlong taon na sa Pilipinas at kasalukuyang isang sikat na tumutulong sa mga diabetic patients sa bansa. Ito ay epektibong nagpapatatag ng normal na blood sugar level. Ang mga may type one at type two na diabetes ay dapat magsimulang gumamit ng gatas na ito sa lalong madaling panahon. Napakasimple lang itong gamitin. Tatlong minuto lang at meron ka ng masarap na gatas, mabilis na itimpla at mabuti pa para sa kalusugan. Dalawang beses ito iinumin, isa sa almusal at isa rin bago matulog. Kung magpupursige ka sa pag-inom nito, sa loob ng isang buwan, sigurado ako na makakatulong ito sa mga may diabetes. Sa pagkakataong ito, gusto kong pasalamatan ang Nasure sa pagtulong sa akin na manatiling malusog ang aking katawan.